Jellyfish na kayang umilaw, isda na may nakakatakot na anyo, at ano to?
Oh, wow!
Ilan lang yan sa mga hayop na tampok natin for today's episode. Usapan natin ang 10 pinakakakaibang hayop sa Philippine Deep Sea. Noong March 23, 2021, si Dr. Deo Florence Onda ang kauna-unahang Pilipino na nakaabot sa Emden Deep. Isa itong eksplorasyon para mas lalo mapag-aralan ang mga hayop na hindi pa natutuklasan sa karagatan ng Pilipinas. Ang Emden Deep ay makikita sa kahabaan ng Philippine Trench at may lalim na 34,000 feet. Kinikilala ito bilang pangatlong pinakamalalim na bahagi ng mundo. Sa paglalakbay ni Dr. Deo Onda, maraming nilalang ang kanilang natuklasan. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin kung ano ang mga hayop na makikita sa deep sea ng Pilipinas. Bago natin sila tuklasin, siguraduhin mo munang nakasubscribe ka na sa Free Thinking Pinoy Channel. Tana natin. Sa lalim na 560 feet, huwag kang magtaka kung may makita kang Christmas light. Ito ang mga bloody belly jellyfish. Mabilis mo silang makikilala dahil sa kanilang kulay pulang balat na napaliligiran ng kumukuti-kutitap na tentacles. Mukha silang spaceship ng mga alien. Ang dikya na to ay carnivore at paborito nilang kainin ng anumang hayop na may malambot na katawan. Hindi tulad ng maraming dikya na todo bigay sa paglangoy, ang mga comb jellyfish ay mayroong maliliit na buhok na tinatawag na cilia. Ito ang ginagamit nila upang makalangoy. Umiilaw ang katawan ng comb jellyfish dahil sa refleksyon ng white light o ilaw sa kanilang cilia na nagpo-produce naman ng iba't ibang kulay. Dahil dyan, isa ito sa pinakamagandang hayop na makikita mo sa deep sea. For now, mag-enjoy ka na sa kanilang ganda dahil habang palalim tayo ng palalim sa countdown, mas nakakatakot na ang mga hayop. Sa lalim na 1,500 feet, gugulat sa'yo ang kakaibang isda na to. Sila ang mga armored sea robin. Nagulat ako nang malaman ko na ang isdang ganito kapangit ay kinakain pala dito sa Pilipinas. Personally, hindi pa ako nakakita nito at sa totoo lang, interesado ako sa lasa ng isdang to. Kaya paki-comment na lang kung ano ang tawag nito sa inyong lugar at kung anong lasa nito. Sa probinsya, ang tawag dito ay minya pinya at naibebenta ng 200 pesos kada kilo. Maski sa ibang bansa gaya ng Taiwan at China, kilala ito bilang exotic food.
Mabilis mo silang makikilala sa kanilang armor o yung matigas na kaliskis na ginagamit nilang self-defense sa mga predator. Gaya ng mga hito, meron silang bigote at matalas na nguso na ginagamit nila upang makahanap ng prey gaya ng maliliit na isda. Kung medyo nawiwirduhan ka sa isdang ito, lipat na tayo sa susunod sa listahan. Sa lalim na 3,300 feet, makikita ang mga pink see-through fantasia. Tanging sa rehiyon ng Sulu Archipelago at Celebes Sea pa lamang sila namamataan. Bagong discovery pa lang ang mga fantasia at wala pang masyadong napag-aaralan sa nilalang na ito. Tunay nga na nababalot ng misteryo ang kalaliman ng dagat at marami pang bagong pagtuklas ang naghihintay sa atin. Malay mo, nasa pink see-through fantasia pala ang sagot laban sa cancer. O di kaya, much better, bakuna laban sa tigyawat. <laughs> Why not? Ang susunod sa ating listahan ay ang vampire squid. Tinawag silang vampire dahil kahawig ng kapa ni Dracula ang kanilang mga galamay. Isa ito sa tinatawag na ancient animals at tinuturong ninuno ng mga pusit at pugita. Makikita sila sa lalim na 3,900 feet. Sa ganitong lalim, ito na ang binansagang oxygen minimum zone. Ibig sabihin, napakanipis lang ng oxygen sa tubig at kakaunti lang ang kayang mamuhay sa ganitong lugar. Wala silang natural predator dahil wala namang malalaking isda na kayang mamuhay sa ganito kalalim na dagat. Dahil dyan, nag-evolve sila bilang mabagal na hayop at kitang-kita naman sa video kung gaano sila kabagal lumangoy. Sa tuwing naaalarma, tinatago nila ang kanilang ulo sa paligid ng kanilang galamay. Ang behavior na to ay ginagawa lang nila sa tuwing may panganib gaya ng mas malalaking isda o di kaya pag may scientist na nangungulit sa kanila. Ang susunod na hayop sa ating listahan ay makikita naman sa lalim na 5,000 feet. Ito ang mga lantern fish. Ayon sa research, ito ang pinakamaraming isda o most abundant fish in deep sea. Kahit sila ang pinakamarami, kakaunti lang ang alam natin sa kanila. Tinawag silang lantern dahil sa kaya nilang pailawin ang kanilang katawan na parang lampara sa madilim na dagat. Kailangan nila ang ilaw na to para akitin ang maliliit na hayop gaya ng copepods, arrowworms at crustaceans na siya namang paboritong kainin ng mga lanternfish. Ang tawag sa ilaw na to ay bioluminescence. Ang katawan nila ay napaliligiran ng mga bakterya na kayang mag-produce ng ilaw. Ang pagkakaroon ng ganitong katangian ay importante kung gusto mong makasurvive sa nakakatakot na lugar gaya ng deep sea.
Nasa kalahati na tayo ng listahan. Sana ay marami-rami ka nang nakuhang libreng impormasyon. Alam mo kung ano pa ang libre? Mag-subscribe sa channel ko. Pindutin lang ang subscribe button sa ibaba ng video at bigyan mo na rin ako ng thumbs up. Sige na, libre lang naman ang subscription eh. <laughs> Please! Ngayon, pumunta naman tayo sa lalim na 7,000 feet. Sa lalim na to, dito na tayo makakakita ng mga nilalang na hindi mo aakalaing namumuhay. Isa na dyan ay ang hairy anglerfish. Ito ang isda na kailanman hindi mananalo sa beauty contest. Mayroong 200 species ng anglerfish sa buong mundo at lahat sila magkakamukha. Lahat ng anglerfish ay may maliit na pamingwit na ginagamit nila para makaakit ng pagkain. Sa video, makikita mo kung paano niya gamitin ang pamingwit para akitin ang hipon. Sa video naman to, ginagamit niya ang pares ng leggings para makatawag ng atensyon. Perhaps ang kakaiba sa hairy anglerfish ay ang kanilang pamingwit na umiilaw. Sobrang dilim kasi sa lalim na 7,000 feet at kailangan nila ng umiilaw na pamingwit para makaakit ng pagkain. Perhaps ang pinakamagandang purpose ng kanilang ilaw ay para masilayan ang kanilang magandang mukha. Kung sisisid tayo ng mas malalim, dito na mamamataan ang kakaibang hayop gaya ng Yeti crab. Makikita sila sa sahig ng karagatan na may lalim na 7,200 feet. Madalas silang makikitang nagkukumpulan malapit sa hydrothermal vent. Yung nakikita mong naglalabas ng itim na usok, yan ang hydrothermal vent. Ang bawat vent ay naglalabas ng bakterya na paborito namang pagkain ng mga Yeti crab. Ginagamit naman nila ang kanilang mabalbong buhok o setae para mangolekta ng bakterya. Sobrang kakaiba ng alimango na to dahil natatagalan nilang mamuhay ng malapit sa hydrothermal vent. Ibig sabihin, natatagalan nila ang lugar na may init na 400 degrees Celsius. Kung nabubuhay sila sa ganito kainit na dagat, I wonder kung pwede kaya silang lutuin sa kalan at kawali? <laughs> Sa lalim na 10,000 feet, dito na magsisimulang maging out of this world ang mga hayop. Ito na kasi ang tinatawag na abyssal zone. Ang larawan na nakikita mo sa video, aakalain mong isa yung alien. Sila ang mga tinatawag na big fin squid. Meron itong galamay na kayang humaba ng 23 feet. Gaya ng ibang mga pusit, ginagamit nila ito para makahuli ng makakain. Tinawag silang big fin dahil sa laki ng kanilang palikpik na makikita sa kanilang ulo. Ginagamit nila ito upang makapag-navigate.
Sa lalim na 16,000 feet, ito na ang pinakamalalim na bahagi ng karagatan. Sobrang kakaunti na lang ang hayop na makikita sa ganito kalalim at kadilim na tubig. Ayon sa mga siyentipiko, mas marami pa tayong alam tungkol sa buwan kaysa sa lalim ng ating karagatan. 5% pa lang kasi ng sahig ng karagatan ang naaabot ng mga tao. Kaya diyan nagsisimulang tumakbo ang imahinasyon ng mga curious na tao. Marami ang nagsasabi na may mga undiscovered creatures ang gumagala sa dagat, gaya na lang ng sa Marianas Trench. Pero kung doon lang tayo babase sa katotohanan, makikita mo na ang ilang hayop na makikita sa 16,000 feet ay harmless o hindi mapanganib. Isa na dyan ang Pacific Viperfish. Sa kanilang matulis na ipin at hunting skills, isa ito sa pinakamabangis na predator sa deep sea. Sa sobrang haba ng kanilang ipin, hindi na nila ito kayang itago sa loob ng kanilang bibig. Mukha silang nakakakilabot pero humahaba lang ito ng isang talampakan at walang panganib na dala sa mga tao. Tuwing umaga, makikita sila sa lalim na 16,000 feet. Sa gabi, kung kailan oras na para kumain, pumupunta sila sa mas mababaw para makahuli ng paborito nilang kainin gaya ng lanternfish. Kagaya ng maraming isda sa deep sea, ang mga viperfish ay kayang lumikha ng natural light sa kanilang katawan. Ngayon, umabot na tayo sa pinakamalalim na bahagi ng karagatan. Andito na tayo ngayon sa Hadal Zone. May lalim ito na 19,000 feet. Dito na rin natin makikilala ang susunod na nilalang. Sila ang mga fang-tooth fish. Isa lang sila sa kakaunting hayop na makikita sa ganito kalalim na parte ng dagat. Kung nag expect ka ng halimaw, mukhang ang mga fang-tooth fish na ang closest thing sa hinahanap mo.
Oh no!
There you have it, guys. Natapos na natin ang listahan. Madalas tayong kinikilabutan pag pinag-uusapan ang deep sea. Siguro kaya tayo natatakot ay dala na rin ng ating limitadong kaalaman ukol sa kalaliman ng ating karagatan. Ano sa tingin mo? Alin sa kanila ang pinaka nakakamangha o di kaya pinaka nakakatakot? Let me know in the comment section at promise magre-reply agad ako. Salamat!